Lalagyan ko po ng tubig po para mabawasan po ang semento po, likabok po ng semento. At wawalisin ko po after. So yan po, i-start ko na pong walisin ng tubig po para matanggal na po ang dumi sa sahig. Sahig ng pinaglagyan po ng after malagyan po ng tubig.
Pop, pop, pop. Ayun, okay na. Tira.
Hello po mga katala.
Ibig.
Tayo dadaan dito.
First time ko pong sasakay sa kotse po ni Kuya Jano.
Mahal siguro ang ganyan kalaki, ano?
Lalabas po kami ni Tito Cesar, Kuya Jano sa bypass.
Dapat pala binubuksan mo pag nag-drive ka.
Ah, dashcam? Walang dashcam. Wala.
Ah, wala.
Dashboard. Wala tayo.
Hello po mga katala, nakasakay na po ako sa brand new car ni, ni Kuya Jano.
Patang na, ayaw ko ng lugaw rin.
Hmm. Hindi na magbiyahe pa din. Kabado lang ako kasi hindi ako nakahawak ng ilang araw.
Ah, siyempre. Ganun talaga eh.
Normal lang yun. Normal lang.
Nung araw, nagmumotor ako. Papatay-patay tricycle ko doon sa, doon, sa palengke. Malapit din, traffic importer. Sir, ginawa ang, ano yata eh, terminal. Dalawa yun nandun.
Dapat ko sa malubong sila pwesto.
Dalawang bus.
Eh, daan sa kanda pa kanda pa eh. Uwi na tayo.
Oo, kailangan urea. Mandili. Linggo lang pala. Sasara yun.
Bagsak mo ah. Tama ba ako dyan? Hindi na. Init na singaw ng araw. Tumatago sa
So yan po mga katala, aakyat na po ang aking papag, ililipat na po sa taas ng second floor. Tinulungan po ako ng two brother ko po para hindi na po ako mahirapan mag-akyat po ng papag.
Ay, sa oras. Ay, akyat agad ang gapon. Tagbo pa rin.
Ah, basta pala. Pasok. Basta. Hawak ko pala ito eh. Dapat lagyan mo ng linoleum. Wala pang wala pang tiles. Tagal kayo papatiles ulit. Ano ko, crystal. Ganun. Dito, dito. Dito, dito. Dito, dito.
Dito sa gitna. Naakyat po nila ang sandala ng aking papag.
Ang single talaga. Ano ba to? Ganun. Lakas naman. Ayos ah. Mukhang mas malaki kwarto. Sa baba, sa kwarto. Ganun, ganun talaga yan. Gitna dapat.
Thanks Kuya Jano and Kuya Alex sa pag-akyat ng aking papag. Ang dami na po palang mangga sa taas po ng puno po ng mangga. Mangga po kayo mga katala. My view, my window, my room. Mga katala, lakad-lakad muna po ako ngayong hapon sa bukid. Nakita ko po si Tagpi at si Aybag. Naglalaro po sila, naghahabulan po sila sa bukid. Nakita ko po yung mga tanim po ni Tita Lota sa likod po ng bukid.
Nagbenta po ulit si Tito Cesar ng kalakal po sa Bakal Bote po.
Eighteen. Twenty. Eh, ngayon, papatawag ulit.
Oh. Eh, sa kanila. Na ganun-ganun, wala naman tumakbo. At saka pupunta yung mga barangay tanod. Alas kwatro ng hapon na ano, nangyari, alas kwatro ng madaling araw.
Oo, oh, alas kwatro ng madaling araw nangyari.
Oh.
Nilooban daw yung bahay. Tapos nag- nag-imbestiga yung mga <laughs> barangay tanod, alas kwatro ng hapon. Tapos papasok ka sa loob, private property. Makakasuhan pa sila dun.
Oo.
Wala man lang silang abi-abiso.
twenty-eight na ano?
Ah, twenty-eight na. Nagbabalag si ano.
Oo.
Kailangan madami kang followers dyan. Para sa mga. Sinama ko na kay Cesar yung dinabibili ha.
Ha?
Sinama ko na.
O, paki ano mo na. Para wala na abubot yan. Ano ba yung kadena yata? May laman ba yan? Kahon na yan? Wala.
Meron. Kadena.
Ang dali mo na. Pinagpalitan siguro ko, J.
Hmm.
Ate nga. Mabago. Putang na ba't tinapon? In-order ko kay pare boy ito.
Pero ito na nga, eh, ba't tinapon?
Ito. two fifty. Bili mo, dalawang daan.
Ha? Wala akong kapera-pera. Baka maano yung ano ko.
Oh.
Tinapon, sayang oh.
Bago yan. In-order ko sa online kay pare boy. Pilayo.
Uy, bakit tinapon? Sayang, saan ba sana ikakabit?
Kaya lang, baka ayun lang. Nawala. Nandiyan yun lang.
Hindi, hindi na. Sayang eh, bakit tinapon?
Ah, nandiyan. Hindi alam na anak ko. Akala niya pinagpalitan ko na sa ibabaw ng ref yan. Pagka nakaluwag ka, bili mo.
Mhm. Sayang nakaloob-loob.
Parang hindi ano sa kadena ko eh. Hindi.
Hindi happy. Maliit. Maliit yung ano niya.
Kadena. Pang ano lang, mga scooter, ganyan. Yung mga motor na hindi pang ano. Maganda pala yung picture. Maganda pala yung motor mo, Julius Tano ah.
Camera. Oh.
Dahil yung mga manok, naglalabasan. Kakaya.
Ah, kaya sa kabila, pag gumaganyan ano, para wala nang usapan. Nangangalkal. Nagbilad. Mamaya, picture mo yung palay. Para alam na nagbilad ako. No. O sige. Wala akong problema. Buti nga, dumating ka eh.
Hmm.
Hmm.
Marami kasing proseso bago ka kumita dyan.
Ah, ganun. Ba, sinasabi ko sa'yo. Eh, kalakal mo, ipunin mo, dalhin mo rito.
Ah.
Yung mga bote. Oh. Kailangan mag-vlog ng palay. Ito mo na.
Si Tito Cesar po ay nagbibilad po ng palay para aabangan na lang po ang nagbabayo po.
Hello? Hello, Katala.
Ta, pahinga ka na po kasi senior na po kayo.
Eh, napakabait mo talaga. Pinagpapahinga mo ako.
Inom muna po kayo ng tubig.
Thank you, thank you.
<laughs>
Naalala mo ako, akala ko. Hulog ka na lang talaga sa akin.
Nakita ko po yung mga kambing po kumakain po sa bukid ng damo. Damo po sa bukid.